Kamusta mga tol? Impressive si Kel'el Ware laban sa Cavaliers mga tol, no? Mukhang future na talaga ng Miami to. Abay, try na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Etong si Kel'el Tupperware mga tol, actually, pangalawang taon na niya ngayon sa NBA this season ha. Noong 2024, na-draft siya pang 15 pick ng Miami Heat sa first round. 7-footer na 20 years old pa lang siya noon eh, no? At nag-average siya last year 9.3 points, 7.4 rebounds at 1.1 blocks per game sa 22 minutes kada laro. At ito na nga, naglaro siya ngayon sa Summer League, no? Una ko napansin, pinapaposte talaga siya palagi ng Miami Heat, ha? Ayan, in-screen na talaga siya pailalim, oh. Tingnan mo, oh. At tapos, nagsil na nga siya dyan, napasahan. Ayan, umatake na nga sa poste. Old school yung galaw na ginawa, eh, no? Pwede pa actually tawagan ng foul niya kasi tinamaan yung braso niya, pero di naman pumito yung referee, pasok naman yan. Dalawa magkasunod na ganyan yung play na ginawa nila eh, no? Pinapost talaga nila palagi si Tupperware. At ito yung isang weakness niya sa ngayon mga tol eh, no? Kasi 230 pounds pa lang siya, medyo magaang pa, kaya ganyan, tinan mo, oh, hindi talaga niya mapuwersa yung tao niya eh. Kaya ang ginawa niya, turn around by the way na lang. Ang ganda naman ng depensa kanya dyan eh, oh, yung kulang naman sa vitamins. O, ito pa isa, pick and roll naman to ngayon. Napaswitch siya kanya, medyo maliit ha. Kita nyo ang ginawa dyan mga tol, no? Tumigil siya dyan sa may free throw para harangan niya yung depensa sa kanya. Bakit ganyan ginagawa niya? Gulang yan mga tol eh. Mas madali kasi siya mapapasahan kung dyan yung pwesto niya. At maluwag naman yung ilalim, so tama lang yung ginawa niya na ganyan eh. Kaya yan, napasahan siya dyan, tinan mo, easy 2 points na nga eh, oh. Oh, ito pa isa, tingnan nyo, halos pares lang, di ba? Napaswitch ang maliit tapos doon na naman niya hinihingi yung bola eh. At maganda yung pagkakasil niya mga tol ha. Nakataas yung isang kamay, humingi ng bola. At yung isang kamay naman, ayan, nakahawak sa likuran niya. Yung ganyang hawak sa likuran mga tol, maraming purpose yung ganyan, kaya gayahin nyo yung ganyan. Una, maiwasan mo syempre masundutan ka sa kaliwa, di ba? Kasi nakaharang yung kamay mo dun eh. At pangalawa, mararamdaman mo naman yung galaw ng bantay mo sa likod. At ito pa yung isang tandaan nyo mga tol ha. Kapag tinanggap nyo na yung bola sa poste na ganyan, iharang nyo pa rin dapat yung katawan nyo para hindi kayo maagawan. At ganun nga mismo yung ginawa niya. Ayun na naman, nakapeki pa nga, dinaan na lang sa laki, palkante pa nga, nice tol. O, ito pa isa, posting na naman siya dito, napasahan na naman siya, no? Dito nagulat ako sa galaw na ginawa niya rito, mga tol, kasi parang hindi ko kasi naalala na nagba-by the way ito sa ganito eh, no? Dati ba gumagalaw na siya ng ganyan? Pero yan, tinan nyo, ang taas ng release niya dyan eh, no? Tungkab naman yan. Pero nakakatakot yan, mga tol, kasi kapag yung ganyan by the way sa poste na master itong si Tupperware, ganyan, tinan mo, napakahirap depensa niya, di ba? By the way, yun naawa pa nga. Yung parang kagaya sana kay Tikbalang mga tol eh, no? Pag napasaan siya sa ganyan kalayo, tira mo na lang kagad. Ang laki mo kasi. Huwag mo na ipasok na ganyan, no? Yung tungkab na nga. At saka itong 3-point shooting niya mga tol, impressive talaga yung kumpiyansa niya ngayon eh. Kasi makikita mo talaga, walang pag-aalilangan talaga eh. Wala pa sa kanya yung bola, nasa isip niya, ay titira ko to pag nakuha ko to. Kaya ang tira niya dito, tingnan niyo, kung mapapansin niyo, in rhythm talaga yung bitaw niya, di ba? Yung parang nagpa-practice, ganyan yung mga bitaw sa practice eh. Ayan, portrait, patay ka dyan. At eto na naman yung mga makakapal na mukha na nagpapa-shoutout. Long Gaming, i-shoutout na kita bago ko pa maging buto-buto sa ilalim ng taal.
At ang ganda niya para sa akin mga tol kasi kahit sabihin mo pang Summer League lang to, ay kita nyo ginawa niya rito, oh. Galawa shooter talaga yan, ganyan eh. Lumapit kasi siya sa bola para mapasahan siya tapos itinira na kagad, walang pag-aalinlangan talaga eh, no? Ayan na nga, portre, patay ka dyan. At meron din siya isa pang tinira dito sa 3 points na makikita mo talaga, kumpiyansa talaga ang hayop eh. Kakababa pa lang kasi, unang-unang pasa panghala to ng bola eh. Tapos ang layo pa niya sa linya, di ba? Tingnan mo, walang niya binuwain na kagad eh. O portre, nako, tungkab naman. Pero tingnan mo mabuti, diretso yung tira niya dyan, malakas lang ng konti yan ha. Tapos ito naman, pick and roll naman to. Ang ganda ng buwelo niya dyan, tingnan mo oh. Para papalo ng spike sa volleyball yung buwelo eh, no? Ayan na nga, ay alley-oop. Tingnan niyo mga tol kung gaano kataas yan, no? Ang ganda pa ng sabay sa kanya ng depensa dyan, ha? Pero mas mataas pa rin talaga siya eh, no? Tak, tak! Athletic din talaga mga tol eh, no? O ito, ang ganda na play. Stagger screen galing sa corner tapos bigla siyang in-screen na nakakapi niya. Nice oh! Libre-libre tuloy siya dyan. Tak, tak! Tapos itong mga salaksak naman niya mga tol, tingin ko kaya naman talaga niya para matigas naman eh, no? At parang okay din naman yung dribble niya. Pero ang tanong, kailangan ba talaga niyang gawin tong ganito? O ito pa isa, tingnan niya, napasahan siya sa ganyang kataas. So ano tingin niyo, kailangan ba talaga niyang gawin niya mga ganyan salaksak? Parang pwede naman mga tol eh, no? Parang pwede talagang i-develop eh. Pero ang mabigat kasi dyan yung ganyan, tingnan mo, kapag alam nilang wala kang pasa, kapag sumasalaksak ka, ganyan na magiging depensa talaga sa'yo, kukuyugin ka eh. Pero yun na Paul naman siya dyan. Hoy, like mo, ano na? Ano? Ano? Ayaw pang mag-like? Asa pa yung walas tambo ko? Teka nga, mag-like ka na! Siguro mas okay ganito na lang gawin niya eh, no? Yung paatras yung gagawin niya paglapit sa ring kasi yung kanina na paharap, alanganin talaga eh. Kasi kapag ganito paatras, kapag dinoble team siya, mas makikita talaga niya kung saan pwede i-kick out ang bola. Tapos master niya yung mga ganitong tira sa poste, no? Ayos na ayos talaga sa kanya yung ganyan, tingin ko eh. Napol naman siya dyan. So I think kung scoring ang pag-uusapan mga tol, tingin ko talaga nag-improve tong sa Tupperware. Yan yung sinasabi ko kanina, di ba? Tingnan mo, kinuyog siya dyan eh, no? Pero wala siyang pasa palabas. Eh, tinira na nga lang niya, tungkab naman yan. Pero yung mga ganitong pasa, yung sa taas siya nakapwesto, tapos merong kakat na kakampi niya, maayos yung mga nakita kong pasa niyang ganito, ha? Eh, nice pass, oh, wala nga lang yan. O, ito pa isa, umangat siya dyan, di ba? Tapos right away, ibinalik kagad niya yung bola, nice pass na naman eh, no? Yan mga tol, pwede niyong gayahin yan, ha? Lalong-lalo na kapag doon sa mga last shot na tapos kayo mag-i-inbound. Ang pinakadelikado kasi talaga dyan, yung inbounder talaga eh, kasi ang tumatao sa nag-i-inbound, tingnan niyo mabuti. Madalas ibang tao talaga yung binabantay niya kasi inaabangan niya yung pasa mo eh. So after mo mag-inbound, ganyan yung gawin mo, pumasok ka kagad sa loob. Nice pass, layup, ya, wala nga lang yan. Pero at least kung mapapansin nyo, talaga marunong eh. Masasabi mo talaga, ay marunong pumasok tong batang to ah. O ay pa sa tinan mo, nice pass na naman yan, di ba? Hindi naman mahirap na pasa yan, pero instant kasi yan mga tol. Kumbaga, pagkahawak pa lang ng bola, naisip niya kagad, ibalik ko kaya yung bola, ipasa ko kaya. Ganun eh, no? Maraming player ang hindi ganun mga tol ah, kasi ang ibang player, pag pinasa mo sa kanya yung bola, naiisip kagad ng mga yan, tira kagad nila yung bola eh. O ito, shoutout muna tayo ulit. Jong Villanueva from Capiz State University. Naku, teka lang, taga Capiz to ah. Aswang ka ba, tol?
Yun lang mga tol, eto yung depensa niya ha. Eto matagal ko lang kinokomment yung ganito, di ba? Yung taas kamay, kita niya siya, tinan mo, nakababa pala yung kamay niya, di ba? Tapos itinaas lang niya nung nag-contest na siya. Sobrang late na tuloy, kita niyo, pero tungkab naman yan. Ewan ko sa inyo mga tol, ha? Basta ako, mas okay pa rin talaga yung nakataas yung kamay. Dapat tulad yan, tinan mo, nakababa pala yung kamay niya dyan, di ba? Imbis na dapat, payungan na kagad yan eh. Tingnan niyo tuloy nangyari, naka-reverse layup pa nga at na-late pa yung putata niya. Ayun, nagigets nyo ba yun mga tol? Kasi kung nakataas yung kamay niya dyan, kanina pa, malabong tumira yan ng ganyan, malamang ikikot lang yan palabas eh. At napaka-consistent talaga mga tol. Nakababa palagi yung kamay niya sa depensa. Ayan pa isa, kita nyo oh. Isa pang disadvantage yan, kapag magko-contest ka tapos tsaka mo itataas yung kamay mo, ayan, kita nyo oh, buong katawan niya, paabante talaga halos eh. Pero kung nakataas yung kamay niya kagad, konti lang dapat yung gagalaw dyan eh. Hindi ganyan yung mangyayari ngayon. Ayan, naiwanan tuloy siya dyan, ka dyan tol. Para kasi yung ginagawa niya, parang tinitempt talaga niya tumira yung bantay niya eh, no? Kaya nakababa yung kamay niya eh. Tulad tinan mo, kanina pa yung umaatake, di ba? Hindi pa rin nakataas yung mga kamay niya. Eh, buti na lang, maganda naman yung timing niya dyan, baon sa pansitan. Kasi kung hindi maganda yung timing mo, tapos nakababa yung kamay mo, tulad niyan, makakatira talaga yan, di ba? Tapos wala na, late ka na magtaas ng kamay dyan, ayun, goaltending nga daw sabi ni ref. Pero nakakapag-contest naman siya na maayos paminsan-minsan mga tol ha. Kaso tulad niya, tinan mo, imbis na mahirap makita yung bakal kasi nakaharang yung kamay niya, hindi ganun eh. Kitang-kita tuloy yung bakal, wala nakaharang eh. Eh, nakatira na nga, portrait, tungkab naman yan. Eh, yung mga kakampi nga niya, tingnan nyo, ayan no, nagalateras, nakataas yung kamay, pero siya hindi, nakababa lang. Tapos ayan, ipinasa, ganun na naman yung kakampi niya, nakataas naman kagad yung dalawang kamay, pero siya hindi na naman eh. Napapansin nyo ba yung mga ganyan mga tol? Eh, nakatira na nga, sumabay naman siya, yung baldog naman yan. So siguro, kailangan may pumuna sa kanya mga tol eh, kasi para sa akin talaga, late talaga siya palagi magtaas ng kamay niya sa depensa eh. Kahit sa isolation, ganyan, tingnan mo, late na nagtaas eh, nakatira na nga, tungkab naman yan. Pero okay naman yung positioning niya sa mga help defense mga tol ha. Tsaka masipag naman talaga siya mag-close out. Ayan, nag-close out pa nga siya dyan eh. Oh, portrait, patay ka dyan. Okay, pa isa, tulong kagad siya sa depensa eh, no? Pero na-late naman siya ng konti rito, nakalaya pa nga. At kahit sa mga rebounds mga tol, hindi naman tatamad-tamad, okay naman talaga eh, no? Ayan, pumasok nga siya sa offensive rebound dyan, pero sumablay nga lang yung follow-up niya dyan. O, ito pa isa, bumabaksot pa nga siya dyan mga tol eh, no? Pero parang nahila ata siya ng konti dito ah. Pero yun, lumaban naman siya sa rebound, nakuha pa nga niya. Kung rebounding ang pag-uusapan mga tol, wala naman talaga akong problema dito kay Tupperware. Hindi siya amazing na rebounder, pero decent naman talaga siya para sa isang sentro. O, ito pa isang rebound niya, tingnan mo, pumunta siya sa magandang pwesto sa rebound, di ba? At ayun, naka-rebound pa nga siya dyan. Basta yung player mga tol, makita ko lang ganyan, tingnan niyo ginawa niya, oh. Pagtira, hindi siya nakatingin kagad sa bola sa itaas, di ba? Sinurvey muna niya yung paligid niya at tinarangan niya yung papasok sa loob. Yun nga lang, naitulok nga lang siya dito sa area ng konti at hindi pinituhan ng referee. Pero yung knowledge niya sa box out, okay talaga mga tol. Ayos na ayos talaga. Eh, paisa kita niyo, oh. Doon sa iba box out talaga siya nakatingin, di ba? Eh, naitulak na naman siya dyan. Pero this time, pumito na yung referee kasi maganda yung pwesto niya sa rebound eh.
Oh, ito pa isa, ang gandang example nito mga tol. Titigan nyo siya dito ha. Pagkatira, tingnan nyo, hinanap niya kagad yung tao niya at ayun, binaksot niya nga niya. Nice, di ba? Oh, ito pa, kung ibang player yan mga tol ang gagawin niyan, papasok na lang kagad niya sa loob para rebound, di ba? Pero siya, niretain lang niya yung pwesto niya at bumaksot siya at ayun, sa kanya pa nga bumagsak yung bola dyan. At tapos yung outlet pass niya rito, okay rin, maganda rin ha. Ahead sa tumatakbo, sakto lang para makabuelo yung tatanggap ng bola. Pero imbis na itira, ipinasa pa nga, reverse, wala na nga yan. Oh, ito pa, time out muna, pa-shoutout din daw si Siklesta Batingueña from Saudi Arabia, ala eh, pengin buhangin. At never ko siyang nakita na hindi bumaksot mga tol ha. Consistent talaga yung mga boxout niya, kaya okay na okay talaga yung ganyan para sa akin. Nagtala siya rito ng 21 points, 9 rebounds, 1 steal, 3 butata, isang turnover, 8 out of 14 sa field goals, 2 out of 3 sa 3 points, at 3 out of 5 sa free throw. Okay eh, no? Maganda talaga yung nakakuha niyang stats, pero mas maganda yung nakita kong improvement niya sa opensa mga tol, kasi mukhang mataas talaga yung potential niya sa opensa eh, no? Pwede pa poste yan, tapos pwede pa niya actually gayahin yung style ni Nowitzki sa poste. Kung gagaling siya sa mga by the way ha, meron pa siyang tira sa 3 points. Yung dribbling mukhang okay rin naman eh, pero parang di naman kailangan pagtutukan ng maraming oras yung dribbling niya. Eh kasi okay na okay na talaga yung ganyan para sa isang 7-footer, bata pa nga yan eh. Depensa panigurado mag-improve pa yan mga tol eh. Rebounding mukhang okay rin naman. Ang tanong eh, magiging master rebounder ba to? Parang hindi eh, no? Pero pwede maging 10 rebounds per game itong batang to. At hindi ako magtataka kung siya ang maging next Hassan Whiteside ng Miami Heat. Na-upgrade din na kasi meron pa itong tira sa labas eh. O ano pang himagas, mag-like kayo mga hater ng Tupperware.